Tay, otro hay init sa dahaw. Pag imo init sa da, una nimo pag-ambak.
Onan man.
Wala ang pamangkaw. Sus. Imo pag-itsa para sa ako. Paglaong shooter man ko. Nani mo. Laong!
Nalaom na noon ko na.
Pag gusto ka magkara-gara, lara ka mo. Ija kuan, ija kuan dire. Pag straight mo sa ring ing ini, masuyod. Para sa una, lana ko, baliwi man malaang.
Ang kantatay ba kantatay?
Kan tatay, malaang pa man. Ibaliwi man hay, masuyod.
Mag-ambak, mag-ambak, mag-ambak. Sakto, isa, dawa, sakto.
Sakto pero burding na masaligan.
<laughs>
Sus, tatay. Alik, straight na.
Ah, nauli na kasi ko ng kape.
Ay, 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 pumati, pamati.
Dito ako, itripan. Eh, dito ako tripan.
Alam tawasan?
Ay.
Ubuwan takaw. <coughs> Uy.
Oh.
Pag straight na gani sa imong mata ring. Laro sad ka dado no. Straight na straight. Lawan nimo. Straight. Lawan na din mo. Laong!
Sila kamuduha.
Pero ang shooting ni tatay.
Laong, shooting tatay. Tug, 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 tug.
Pagulong pa kay bago pa kakaon.
<laughs> Ano yung jatrohon?
Dapat otro ko niya. Nalaon sa do. Pag sundugan mo ako moves. Pag muitsa ka mang shoot, mashoot di mo. Para nimo. Lang ano na nimo.
No, biski nagkimas ng kalaban, mag side side pa.
Nung pag Petro man si Jang laong. Ano niya?
Pero ang sige, ang sige.
Laong rala.
Pag magjagan ang sige, ano man ang sige.
Na latarong dili maglaong.
Ala, ala, ang jagan ni Jack.
Maglaong man.
<laughs> Atro, atro.
Dapat tarong kusog na baka mo jagan di na wala ko tumapas.
Ano ang jagan ni Jack?
Maglaong. Maglaong gabi na makapaspas. Tapos dapat sakto.
Oh, may sakto ba ang jagan?
Pag nakuha na, laong na dyan na. Pag laong, di ba ni daya ang bak nimo?
Si Jack ba? Ano man si Jack magjagan?
Pag laong, oh! Oh! Laong diretso!
Travel na.
Di ba kay gipasa man nimo sa ija?
Pagulong pa kay bago pa kakaon.
Ang jagan ni Jack man ni Jagan.
Laong. Sa bala.
Para wala dito mga abilidad mo.
Dapat, pag lain mo, ang tatay, ang tawa.